Magandang araw, meron na naman tayong repair ngayon. Isang Micromatic twin tub at may timer na fifteen minutes, saka may selector na gently normal drain. Saka yan ang timer ng ayan. Bali ito, binuka ko na ito. Yan, kinalas ko na yung mga wiring. Yan. Bali may six wires ito, nakakunik dito sa selector. Yan. Ito naman yung spin timer. Bali ito yung wire ng wash motor. May tatlong wire tayo. Yan. Common, running, saka starting. Yan, tinanggal ko na. Bali dito guys, tatanggalin natin ito kasi sira na ito. Papalitan natin ng ano, may sok na forty-five minutes na timer. Bali ito yung timer na forty-five minutes. Bali tinanggal ko rin ito sa ano, sa isang sira na washing. Pero itong timer, okay pa ito, good pa ito. Yan. May six wires ito. forty-five minutes ito. May sok ito. Ngayon, ang gagawin ko dito, tatanggalin ko yung sok. Ang titira lang natin ay yung may selector. Ayan. Gently saka normal. Ayan. Tanggalin ko. Kukunik ko lang doon yung mga wire na ito. Tatanggalin ko yung may sok. Nga pala, paano malaman na may sok ito? Ito, nakikita nyo ito. Ayan. Itong dalawang wire. Para ito sa sok. Yan, may contact point siya dito. Ayan. Ayan po, nakikita nyo. May, may contact point yan. Yan. Ito kasing contact point na ito sa kabila. Ito yung magsusupply dito sa apat na wire na to sa selector. Ngayon, uh, para makita nyo na ito ay may sok, kakabit ko muna na may sok siya. At tatanggalin ko kung paano mag-connect ng walang sok. Tuloy-tuloy yung pag-ikot, hindi na siya namamahinga muna. Guys, tatanggalin ko muna ito. Ito natin.
Ito, papalit natin to. Pakita ko sa inyo kung paano magkabit ng may sok at tatanggalin natin. Paano magkabit ng sok at paano magtanggal ng sok. Yan. Yung iba kasi ayaw ng may sok kasi matagal daw. Tagal matapos. Nagpapahinga. Yung iba kasi nagmamadali maglaba. Kaya gusto nila mabilis ang laba. Ayan. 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 Ito na guys. Ikakabit natin yung ano, yung may sok muna. Yan. Itong brown, ilagay natin ito sa brown. Ito yung common. Guys. Common yan. Yan sa wash motor. Lagyan muna natin ng electrical tape para hindi mag-shortage, hindi tayo makukuryente. Sunod natin gagawin, yan, ito, ito guys yung dalawa. Itong dalawa na to. Ito. Click natin dito sa running. Yan. Saka starting. Ayan guys. Pwede ito magkapalit, itong dalawa. Pwede itong running. Pwede itong starting. Ayan. Sabi nyo to, ito starting, ito running. O, pwede na natin baliktarin. Walang problema yun guys, kahit magkakapalit to. Ayan o. O, gawin natin yung running dyan. Ayan. Ayan. Gawin natin itong o, starting. Ano guys, kahit magkabaliktad yan. Ang importante dyan yung common. Ayan. Lagyan natin muna ito ng electrical tape kahit itong isa lang para wala siyang short yan. Lagyan na rin natin ito. Kahit konti lang para safety tayo sa pagdidemo ko. Ayan na guys. Palitan natin yan.
Ito naman common. Yan guys. Kung nakikita ka rito, dalawang ano. Yan. Tat bali tatlo itong pagkukunikan. Tropa. Ito. Yan. Eh, baba ko konti yung camera para makita. Medyo malapit na. Ayan guys, may dalawa ditong nilalagyan ng connection, saka ito dalawa. Bali ito yung sa common galing. Ayan. Itong common, dadaan na siya dito sa contact points. Ayan. Yan ang switch niya. Ayan, kukunik natin dito. Ayan. Ayan. Kasi siya yan magsusupply para dito sa dalawa. Ayan. Kukunik natin naman itong dalawa. Dito. Kukunik natin. Ayan. Kukunik din natin itong isa. Ayan. Lagi nyo yung tandaan guys. Yung nag-iisang malayo na hindi magkakadikit, yun ang nagsusupply dito. Galing yan sa common. Yan. Yan. Lagi nagkakahiwalay yun siya. Itong dalawa na to, ito yung pagpipilian mo ng yan, gentle saka normal. Yan. Yan guys. Lagay muna natin sa drain para hindi umandar kasi naka-switch yan pag naka-drain. Ito na, na ikabit na natin. Ayun. Uh, pihit ko na nga yung ano, timer. Ngayon, isasagad natin. Ayan. Pag isinagad ko yan, magsusok yan. Ayan, tropa. Mag-on muna yan kasi naka-on na yan. Naka-on. Tropa, naka-switch ng ano natin. Timer. Ipa-plug ko. Tingnan natin guys ha. Kung anong mangyayari. Ayan. Naka-drain yan. Kaya po umikot. Naka-drain pa. Naka-switch. No normal natin guys. Yan. Umandar na. Guys, umandar. Papakita ko sa inyo. Sarado. Wala kasi tayong taghawak ng kamera. Ayan guys, umandar. Ayan. Ah, ang gagawin ko, isisilik ko guys sa patay mo na ng kamera eh. Ayan. Isisilik ko sa gently, oh. Nag-iba yung ikot. Bali, iiksi lang ang ikot. Ayan. Pag ilagay naman natin sa, sa drain, hindi na under yan. Ayan, nag-off siya. Guys. Natin. Ayan katropa. Ayan, kasi may sok yan. Ayan yung timer.
Yan, antay natin na mag-soak. Iikot pa yan siya. Maya-maya magsusok na yan. Hindi na iikot yan. Kapag mag, ano na yan, mag-off na. Papakita ko sa inyo na yan ay may soak yan. Ayan na guys. Nag-soak na siya. Nagbabad muna siya. Nag, yan katropa, oh. Naghiwalay yung ano, contact point. Aandar yan uli. Matagal. Ilipat-lipat natin yan guys dito. Yan. Lipat-lipat mo natin sa normal yan. Hindi yan. Magsusok pa rin yan. Yan, wala. Yan. Balik natin sa gently. Hintayin natin umandar. Yan, nagsok yan siya eh. Medyo matagal yan pag umandar. Yan. May sok kasi itong timer. Yan, ang gagawin natin mamaya dyan, tatanggalin natin yung sok. Yung tuloy-tuloy ang ikot. Wala siyang babad. Papakita ko sa inyo kung paano magtanggal na walang babad. Yan, para hindi kayo mainip mag-abang sa paglaba. Guys, siguro mga isang minuto na. Hindi pa rin nag-switch. Hindi natin gagalawin. Papakita ko lang sa inyo. Matagal yan guys. Nag nagsusok. Nagbababad muna ng damit. Hindi muna pinapaikot. Lalo na yung mga puti. Yan, mga mahilig magbabad. Kaya kailangan mo timer ganito. Pero kung ikaw ay nagmamadali, madali ka sa paglaba, dapat walang babad. Tuloy-tuloy ang laba. Yan, ayaw pa. Tagal pa siya mag-switch. Tagal pa mag-switch on yan. Hindi natin gagalawin yan. Papakita ko lang sa inyo na yan ay nagbababad siya. Yan, hindi natin ginalaw yan. Yan. Ito, iso, ito kasing micromatic na to, eh, itong klase walang babad eh. Sa ibang mga brand na washing, may mga babad yun. Yan, medyo matagal-tagal.
Tagal guys. Siguro ma magsusok yan ng ano, five minutes. five minutes yung mababad bago mag-switch on. Pero para mabilis mamaya. Yan. Pwede naman natin na i-fast forward. I-edit na lang natin. Yan guys, mga five minutes na siguro. Malapit na mag-on. Ayan na, nag-on na guys. Nag-switch on na yung ano, contact point. Ayan na, umandar na. Ngayon guys, ah, tatanggalin natin yung babad. Tanggalin natin yung babad. Bubunutin ko muna para hindi umandar. Ayan. Ayan. Bunutin ko muna yan. Itong gagawin natin, hindi natin papatayin yung timer. Ayan. Taas ko konti yung camera. Yeah. Ayan guys. Taas ko na konti. Ayan katropa. Oops. Ayan. Ang gawin natin dito ay tanggalin natin ito katropa. Itong supply na galing dito, tanggalin natin yan. Yan. Ito namang common, nagsusupply dito. Tanggalin natin yan. Yung common. Yan. Yun lang ang tatanggalin natin. Ah, dalawa. Yan, panoorin nyo to guys, itong video ko. Kung bago ko pa lang sa aking channel, huwag nang makalimutan mag-like, mag-subscribe. Yan. Guys. Yan. Tapos, yan, tinanggalin natin doon. Tinanggal natin na doon, pinutol natin doon sa common. Ayan, natanggal natin yung dalawa. Saan natin ito ilalagay itong common para magtuloy-tuloy yung ikot. Wala nang sok. Ito. Guys, kasi pinutol ko ito eh. Ayan. Tinanggal ko para may talpak natin dito. Ito natin tatalpak yan. Mga katropa. Yan. Ngayon, kukunik natin dito yung Kunik natin dito yung common. Haba natin yung wire, medyo maiksi. Maiksi yung wire. Uh, dagdagan natin yan. Kasi yung wire. Para makita nyo mahaba. Para hindi tayo mahirapan mag ano. Connect yan. Ito yung common. Ito natin, ilagay natin ang supply dito. Okay, guys. Irerekta natin dito yan. Ngayon. Yun lang guys. Itong dalawa lang tinanggal ko. Tapos yung common, nirekta ko rito sa selector. Yan. Nilagyan ko ng supply. Ngayon, subukan natin isaksak. Tingnan natin. Kasi ayan, oh, naka ano pa to eh. Sok. Ayan guys, umandar. Ayan. Tuloy-tuloy ang andar. Ngayon, subukan natin na isagad itong switch. Kagaya kanina kasi nagsusok. Nagsusok. Ayan, subukan natin isasagad yan. Tingnan ba natin kung magsusok, magbababad. Ito guys, wala na itong power. Wala na itong power. Kahit hawakan ko to, wala nang power yan. Kasi doon ko na nilipat, dinirekta yung power. Ngayon, subukan natin na isi-select kung maglilipat ba yung ano, yung ikot. Mag-iba ba yung ikot? Ito guys. Pakinggan nyo yung ikot. O, yan guys, oh. Mag-iba. Yan. Uh, gusto nyo makita na magbabago ang ikot niya pag sinelect ko. Buksan natin. Buksan natin yan. Yan. Ipapakita ko sa inyo, ayan. Ngayon, papalitan ko ng ayan, guys. Ibahin ko yung ano, selector. Ayan guys. Oh. Yan. Ilipat ko. Lipat ko yung select. Ayan guys, mag-iiba yan ang ikot. Mahaba sa maiksi. Yan. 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 Ito, ilipat ko. Oh. Ayan, maiksi lang ang ikot dyan. Guys. Oh, maiksi lang ang ikot dyan. Naka-gently siya eh. Pag normal yan, mahabang ikot. Ayan.
Yan lang katropa kung paano mag ano, mag-convert ng may soak kung may babad na timer sa walang babad na timer. Salamat sa panonood ng aking video. Okay, subscribe na lang po sa aking channel at Leo Navarra YouTube channel. Salamat po.